Barbie, mag-ingat ka kasi pag nalalasing pala yung jowa mo, ganyan-ganyan.
Ito, tingin ko si Rob walking red flag.
Metro Manila Film Festival, nothing shocks me anymore.
Actually.
Oh!
Happy New Year, Marites!
Happy New Year!
Salamat, salamat, salamat sa pagsama-sama natin.
Walang patunog-tunog, oh. Dapat may mga ganun-ganun, oh. Ganun-ganun.
<laughs> Ano ito?
Ayan!
Ano to?
Parang nagtitinda.
Happy New Year!
Pera ba to na ganyan?
<laughs> Lapad!
Hindi, siyempre, masayang-masaya kaming Marites dahil naabot kami ng isang taon, pagtatapos ng taon.
Lapad!
Pero tuloy pa rin ang ating chikahan. Meron pa rin kami sa Linggong Chismis, Dahu, at abangan nyo aming special ating year-ender
Ender.
Year-ender!
taong 2023.
Mm-mm.
So, bati na lang po ako. Good morning, good afternoon, good evening, good morning. This is your Dean, Junardo.
Ang inyong PhD, Rose Garcia!
At ang inyong Ambetable Professor Ambet Nabus!
And welcome to Marites
Marites
Marites University!
University!
Happy New
University!
Happy New Year!
Happy New Year!
Year! Oh, di ba?
Oh, yan.
Ayan na.
Okay, ito na po. Sa linggong chika natin. Unahin natin ang tungkol kay Jak Roberto. Ibinuking ni Ava Mendez ng malasing. Rob?
Oo, kasi nga pagkatapos nating ibalita si Jack na nakipasko kay Barbie doon sa bagong bahay na nilipatan, pumutok din ito, nag-issue itong si Miss Ava Mendez, Viva Max Artist.
Viva Max, ano, no?
Ang dami rin palang nilabas sa mga bold movies nito, babaeng ito, no?
Oo.
<laughs> Na si kinikwento niya na siya at saka si Jack na invite ng kanilang common friend na mayaman. Kasi ginanap ang birthday party nitong common friend nila sa isang five-star hotel. Na in fact, na nung malasing na silang pare-pareho, kinuhanan sila ng mga respective rooms nila kung saan sila magstay.
Wow.
Para daw masigurado, oo, na para daw masigurado na pag-uwi nila safe sila para hindi magdadrive ng ano.
Pareho sila. Ah, respective pala.
So ang nangyari, itong si Jak Roberto, syempre, nomo-nomo, lasing-lasing, ganyan-ganyan, naging very touchy. Hindi nga lang daw sa kanya, kahit daw dun sa mga ibang mga babaeng guest.
Hindi naman tatouch.
At kiniklaim ni Ava, imposibleng ichinichismis niyo ako na may connection ako dyan or may ugnayan kami dahil nachismis na pinasok siya sa kwarto ni Jack. Totoo pong pumasok sa kwarto ko pero kasama ko yung mga kapatid ko at driver ko sa isang room kami lahat.
Ay. Ayun.
Tapos inaaya pa kasi parang nabitin sa pag-inom.
Ah, okay.
Oh, so walang nangyari, walang gano'n kasi wala.
So in short, walang nangyari. Walang anything between Jack and Ava. Okay.
Bakit naman?
Binibigay lang ng mali siya ng mga netizen na nakapag-screen grab ng mga photos nila, lalo pa doon para silang bagong kasal na pumupunta sa table-table kasi sila lang yung celebrity.
Mm. Ah.
Binubura yung mga tao tapos iba-iba yung post dun sa ano, di ba?
Ah, kakaloka naman.
Ang mga netizen na yan.
Pagas mo nga yun si Jack.
Pero ang sinasabi nila, nako Barbie, mag-ingat ka kasi pag nalalasing pala yung jowa mo, ganyan-ganyan. Baka nare-red flag na yan or some... Red flag ba ang tawag doon?
May red flag si Barbie dapat, gano'n.
Oo, parang ganon.
Pero di naman siguro, baka
Mm-mm.
Oo.
Yun. Di ba?
Si Ab, hayaan mo sila.
Ayoko na maisipin na si Ava Mendez gumagawa ng kwento. Pero sabi naman niya wala, mabait lang po. Hindi po kami personal na magkakilala niyan, pero may common friend lang po kami na alam mo yon. O yun na.
Okay, sige.
Mm. Di ba?
Saan sila happy? Ginusto nyo yan. Okay, mga Marites, ito ay balita natin na ating controversial baby, Rob Gomez, muling nangako kay Shaira na hindi nasasaktan.
<laughs> Kakaloka yan. Feeling ko may saya din ito si Rob Gomez.
Si Rob Gomez po, ayan.
Kasi pagkatapos ng mga convo-convo issue na naging newsmaker pa nga, biglang nag-promise siya, nagpabinyag po daw kasi ng baby nila.
Oh, nabanggit natin dito.
Tapos, nag-promise na, yun na, alam mo na, kasi si Shera nga yung tinuturo na di umano'y nagpakalat ng convoy scandal.
Naglabas.
Ayoko na mag-comment pa.
Oo nga. Eh, kanina kung sinabi niyo baka may magka-red flag si Barbie kay
Si Barbie kay...
Barbie.
Jack. Eh, ito tingin ko si Rob walking red flag.
Grabe, natawa tuloy si Jeto sa...
<laughs> Oh, from walking pneumonia to walking red flag, ah.
Oo.
Hindi kasi 'di ba, hindi mo naman masisisi kung magkaroon ng gano'ng impression dahil ang dami na, eh.
Kasi paulit-ulit.
Kasi once, twice na alam mo, 'di ba?
Meron na, oh. Not once, but twice.
Not once, but twice.
<laughs>
Happy New Year!
Happy New Year!
Oo.
<laughs> Okay.
Ano daw yan, eh, sabi ni basta may nagsabi, pinapanood daw tayo before, tas nagre-react na ano.
Oh.
So, maganda daw na kunin natin ang kanyang reaksyon. Oh, so welcome po kayo dito, Mr.
Ay, in-invite naman natin siya. Oo.
Rob Gomez, kung ano.
Yes, Rob.
Ito naman ang aming nagiging
Oo.
Oo.
opinion lang base sa mga nababasa at lumalabas.
Mm-mm.
Oh.
Oo. Lalo't may mga ebidensya.
Ayun mga kay Direk Joven Tan, sabi mo.
Eh,
Ah, kay Direk
hindi,
Hindi sa ano
Joventan ba yan?
hindi, hindi.
Ah.
yung kay Dondon Monteverde yan.
Ah, oo. Kasi sa Regal siya.
Joke lang, oo.
Oo. Yun.
Okay.
Rob! Halika na, bebe.
Okay.
Mm-mm. Dala mo kami ng gifts dito.
Ito naman po.
Maghatid ka ng <laughs> Christmas gifts.
Nandito kami na. <laughs> May gano'n.
Oh, ilan kami?
Oo.
Ito.
Maghatid ng Christmas gifts.
Oo, di ba?
Oo.
And welcome.
Si Yorme nasa BGC.
Ito naman po, ibalita natin si Boy Abunda.
<laughs>
Kinustyon ng netizen sa naging pagtatanong sa mga batang guest.
Ayan na yung ano natin. Mm.
Yes, Prof.
Yeah.
Ano yun?
Yun na nga, kasi nga may mga bagets na mga may entry sa Metro Manila Film Festival na nagpo-promote-promote. Medyo naging hindi maganda ang panlasa ng mga nakanood kasi sa dami-dami daw na pwedeng pag-usapan ay nabanggit o natanong ni Tito Boy, ni Kuya Boy, sa mga bagets ng bisita, yung tungkol sa mga naging hiwalayan. O anong masasabi niyo sa, kunwari, naging hiwalayan ni Kathniel, naging hiwalayan ni ganito. Siyempre yung mga bagets, ba? <laughs> Ano naman kamalayan nila sa ganon?
Pero ako ang tingin ko diyan, ang gustong makita siguro ng production or gusto nila ipakita yung bang genuine na ano, reaksyon siguro ng bata or sagot.
Ng bata. Oo.
'Di ba minsan gano'n, eh, yung parang magtatanong ka ng sobrang, ano ba 'to, sobrang pang-adult na question. Tapos magugulat ka na lang dun sa magiging sagot nila, baka gano'n.
Sagot.
Kaya lang baka yung mga netizens medyo in bad taste ang naging pagtanggap, gano'n ang nangyari 'no, oo, yun.
Pwede, pwede.
Baka gusto nilang parang, "Ay, mas bongga 'tong batang 'tong sumagot." At naniniwala ako yung mga batang 'yan aware 'yan sa mga hiwalay KathNiel at ano, alam nila 'yan, mm.
Matatalino. Alam nila yan. Pero nakakatawa yung sagot bata talaga sila. Kasi alam nilang hiwalayan, kunwari, naghiwalay lang ng matulugan, naghiwalay ng <laughs> nag-umuwi sa probinsya yung isa. <laughs> Parang nakakatawa yung mga ganong chikahan nila. Pero but then again, siguro baka may ibang intention si yung produksyon at yung pagtatanong ni Kuya Boy, hindi lang siguro swabing-swabe na sumakto dun sa ano.
Oh, yun nga baka
But wala rin ako nakikitang pangit dun.
Mm.
Oh, sige, hindi wag.
Depende talaga 'yan sa ano, pagtanggap.
Ano ba yun? Taray naman ang komento mo nan habang nalaglag yung aking ano, oh.
<chuckles>
Di ba? O, di ba?
Okay, balita naman natin mga Marites ang nangyari kay Marian Rivera at Ivana Alawi. Sino ang kasaksi ron?
Napanood ko yan!
Nasaksihan namin sa YouTube.
Ayun.
Oo.
<laughs>
Ayan, oh, iyak nang iyak talaga si Ivana.
Grabe yung takot ni Ivana. Kanina nga napaiyak din ako habang pinapanood ko.
Oh,
Parang naramdaman ko yung kaba niya, yung takot niya, yung takot niya na ma-disappoint sa kanya si Marian, gano'n.
Tsaka, prinank po siya dahil yung kapatid po na bunso ni Ivana, may pagkaluka-luka rin.
Si Mona.
Eh dahil nakatrabaho yata niya itong si, ano, pinakiusapan through Perry, yung manager.
Through Perry Lansigan and Paolo Luciano kasi si Paolo ang kumbaga road
Handler. O,
Handler,
manager or
yun. So, prinank po ito ni Maria. First time daw po itong ginawa ni Yan sa isang Ivana. Nakakatuwa <laughs> kasi supposedly, i-interviewan ito. Doon pa lang sa umpisa, yan lang ang ano mo sa akin. Alimango lang ang papakain mo sa akin. Kala ko ba mukbangan to? Ganyan, ganyan, ganyan. Nag-effort pa ako. Yung mga anak ko, andyan, andyan, andyan. <laughs> Talagang ang galing. Gusto ko ipakita dito talagang napaka-natural ni kung katarayan man talaga niya yun, napaka-natural nung hindi siya umaarte, napaka-natural niyang, napaka-natural lumalabas sa kanya yung mga dialogue, yung galit. Talagang si Ivana, unti-unti makikita mo yung reaksyon.
Oo, grabe yung naawa ako kay Ivana kahit alam kong prank lang habang pinapanood ko.
Sabi niya, sorry po, iligpit na lang po ni ate. <laughs>
Tapos sabi niya, "Cut mo na, cut mo na," cut
<laughs> Kawawa naman yung bata.
Oo.
na daw yung video.
<laughs>
Tapos finally, ito na si Marian. Sabi niya, hindi ko na matiis. Sasabihin ko na sa'yo, totoo. Prank lang ito. Halikan na kita, yayakapin na kita. Natuwa naman ako doon. O siya, naiyak na siya, naiyak si Ivana. Ang saya lang. Ayun. Birthday yata ni Ivana eh.
Oo, ginirit na rin nila, oo.
Yung episode na yan, yung vlog na yan.
Eh, dala mo naman si Marian, di ba?
Ginanap yan sa mismong bahay ng DongYan.
Ah, okay.
<laughs>
Nakapunta ka na.
Secret.
<laughs> Grabe.
<laughs> Mga ngaruli.
<laughs> Okay, mga Marites, ating pong susunod na Chika, Chika of the Week brought to you by
Amigo
Amigo
Amigo Sigurado!
Sigurado!
Segurado!
Yes, mga Ka-Marites, dahil mahalaga nga na nararamdaman ang inyong aruga, kaya naman kahit nasa panig ka pa ng mundo, nandito po ang Amigo Sigurado para tulungan ka na ihatid ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng Panlasang Pinoy.
Kaya mga Ka-Marites, gamitin niyo na po ang promo code na PHILCHIKA sa inyong Shopee at Lazada shopping cart para naman makuha niyo na ang discount para sa ating Amigo products.
Correct, mga Ka-Marites! Kaya po, i-check out ninyo na po ang Amigo sa inyong Shopee at Lazada shopping carts para sigurado na madama nila ang ulam na may halong pagmamahal na galing sa inyo.
Okay, mga Ka-Marites, sa ating Chika of the Week, ito pong kaganapan sa nakaraang Metro Manila Film Festival, Gabi ng Parangal.
Highlights, sidelights, at kung ano-ano pa.
Sidelight, at yes, ano ba?
Oo.
Ayan po, alam natin kasi nanalo ng, ang, ano ba best picture?
Siguro,
Oo, isa-isay natin.
Muna muna.
sabihin na rin natin yung mga nanalo, no?
Nanalo. Sa
May
Oko, wait lang.
major, sa major.
listahan din ako. Yes.
Oh, wait. Sige, announce natin.
Sige. PhD. Best Picture.
Best Picture, of course, ang
Firefly.
Firefly.
Firefly. Then, kasi meron yan, dati tatlo lang ang pinipili na Best Picture.
Oo. Ngayon, apat.
Pero ngayon, apat dahil 10 daw ang entry.
Ito, bigyan.
Correct. Okay.
Number 4 ang When I Met You.
Fourth best picture, When I Met You in Tokyo.
Oh. Number third best picture ang Mallari at second naman ang Gomburza.
Third best picture, Mallari. Gomburza.
Yon.
Yan.
Then, nanalong Best Actress si Ate V Bill for When I Met You in Tokyo.
Vilma Santos! Best Actor.
Cedric Juan for Gomburza.
Best Director.
Si Pepe Diokno ng Gomburza.
Best Supporting Actress.
Marso Campo, Family of Two.
Si Miles Ocampo ng Family of Two.
Best Supporting Actor.
Si JC Santos ng Mallari.
Best Float.
Ang When I Met You in Tokyo.
When I Met You in Tokyo.
Best Child, Best Performer.
Best for,
Child Performer
Yuen.
oo, si Yun Wen Mikael.
ng Firefly.
Firefly.
Oo, ng Firefly.
Best Sound ang Gomburza.
Best Sound, Gomburza.
Best Musical Score,
Hindi pa.
Mallari.
Mallari, okay.
Best Original Theme Song,
Becky and Badette.
Nakinanta pa yung portion ni ano ha, ni Eugene ni Uge.
Ni Uge.
Okay, Best Visual Effect.
Mallari.
Best Production Design.
Gomburza.
Best Editing.
Kampon.
Best Cinematography.
Gomburza.
Gender Sensitivity Award.
Becky and Badette.
Marichu Vera Perez Maceda Memorial Award.
Mother Lily
Mother Lily Monteverde.
Lily Monteverde.
Monteverde.
Fernando Poe Jr. Memorial Award for Excellence.
When I Met You in Tokyo.
In Tokyo.
Best Screenplay,
A goes to Firefly.
At Gatpuno Antonio Villegas Cultural Award.
Goes to Gomburza.
Yes!
Yan.
Yun yung kumpletong listahan.
Ayan po ang mga winner. Ayan po ang highlights. Ano naman ang mga sidelights?
Maraming sidelights.
Like?
Eh.
Aga. O, unahin ko na kasi 'di ba, kahit ako at mga kapwa Vilmanians, hindi na umaasa talaga si At na manana o manonominate si Ate V kasi nga akala natin nabigyan na sila ng Hall of Fame ni Boyet kasi suki na nga sila ng Metro Manila Film Festival gaya din ni na Ate Guy, Nora Aunor, Maricel Soriano, Amy Austria na nanalo na ng more than 2 or 3 na Best Actress. Pero nung in-interview ko po sina ang mga jurors pala, banggitin natin.
Yeah, I have the name.
Oo, meron nga mga jurors na yan. Rose, PhD, sino yung mga ano dyan?
Oh, wait lang. Wait lang.
Oo, di ba? Na-interview ko po dyan ang ilan dyan, si Direk Joey Reyes, si LT Lorna Tolentino na co-chairman, and si RS Francisco. Sinabi po nila, wala daw binigay na instruction yung committee tungkol dun sa naging sitwasyon ni Ate V at Brother Bo ni Boyet. Basta sabi nila kung deserving i-nominate, deserving i-manalo, kayo ang bahala diyan kasi kayo ang juror. O yun. Ngayon, ang mga juror, sino yung umupo?
Sana mabasa ko siya. Hindi lang. Si Attorney Maria Luwalhati Dorotan. Si Direk Jose Javier Reyes. Si Usec Frisco San Juan Jr. Si Mike Sandejas is also a director, tama?
Mike Sandejas, dating asawa ni Agot Isidro.
Saan
Ano siya? Hindi naman director, no?
Hindi, parang nasa industriya din.
Oo. Okay.
Oo.
Si Miss Lee Briones Maley. Asawa ni Direk Mark Maley.
Asawa ni Derek May.
Yes.
Si Dr. Jamie G. Ang. Si Miss Tara Ilan Berger. At saka si RS, si Raymond Francisco at ang ating kasamahan na si Jerry Olea. Yan.
Yes.
Ang pinaka Oo, at ang pinaka-chairman ay si Direk Chito Roño.
Lorna Tolentino, Vice Chair. Yun. Yung po yung ko nagbubuo. 11 sila eh. Alam ko na bumuo ng ano na yan, ng committee ng juror na.
9, 10, 11, yes. Ng juror.
So iba-iba talaga yung mga naging choices, mga deliberation. Nung makausap ko rin si kapatid na Jerry Olea, talagang may mga pagtatalo daw silang nagawa kung saan ganito, ganyan, ganyan. Kaya nga po out of 10 entries, may mga entries na hindi nabigyan ng award.
Yeah.
Pero na-nominate.
Meron, meron.
Kasi kagaya ng Rewind, walang nakuha. Ang ano pa ba yung mga hindi nakakuha?
Penduko.
Penduko.
Penduko at saka yung Broken Hearts Trip. Ayun.
Okay, ano naman ang ating sidelights, diba? Ano naman?
Mga sidelights, ang nakakatuwa, nang pumasok si dumating si Ate V at saka si Boye, tapos pumasok ang buong pamilya ni Mega Sharon, Nandun sina Senator Kiko, at dating Senator Kiko, mga anak niya.
Sidelights yung ano, yung
Tapos pinuntahan talaga si Ate V. Tapos yakapan, bonggang-bongga, ganyan-ganyan sila, likan, eng, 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 eng. Tapos si Piolo Pascual din, nilapitan si Ate V bago pa i-anunsyo yung Best Actor Award, blah, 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 blah. And finally, nung tinawag na nga si Ate V as Best Actress, nakakatuwa kasi shinare niya talaga po yung
Yes.
Oo.
tropeyo sa mga co-nominees niya.
Ay, love you, Ate B.
Oo.
Oh, yan.
Alam mo, ang nagustuhan ko talaga yung speech ni Ate V kasi maramdaman mo na galing from the heart. Ayan, ganyan, no? Yung iba talaga yan, no? Tapos yung kung paano niya ibinahagi nga, sabi mo nga, Prof, yung kanyang award sa kanyang kaibigan na si Mega, sa kanyang inaanak na si
Kay Marian, anak, si Marian,
Inaanak.
Marian.
Oo.
oo.
Nakakatuwa yun.
Pati kina Ogie at Poki.
Yes, pati kay Ogie at kay Poki.
Yeah, si Beauty lang yatang hindi niya na ano, no? Kasi si Beauty na nominate.
Oo.
Although talaga hindi pa naman niya siguro
Baka
Oo.
nakakatrabaho si Beauty.
nakakatrabaho.
Given na yon.
Tapos ang ganda din ng sinabi ni Ate V na talagang nung ginawa nila tong When I Met You, ang goal talaga nila, hindi to win an award, but to help the industry, the movie industry na makabounce back talaga at makabalik sa sinehan.
In Tokyo. Oo.
And with that, double win na si Ate V.
Correct.
Kasi talaga namang nagbabalikan ngayon sa sinehan ang mga moviegoers.
At sa sipag niya talaga naman na mag-promote, kita mo naman, sumasakay sa roller coaster sa Enchanted Kingdom, <laughs> nagpapa-interview sa mga vlog, nagigest sa mga Family Feud, etc.
Yan. Yes.
<laughs>
Tapos, ayun na nga. Alam mo, ang isa pa sa maganda ding nangyari. And then, ito talaga, pwede nating saluduhan ang bumubuo ng MMFF, ang MMDA, lalo na ang ating kapatid na si Noel Ferrer.
MMFF. Noel Ferrer, maraming salamat.
Congratulations, Noel, kapatid.
Spokesperson siya, no?
Oo, kasi yung talagang napapunta nila sa awarding ang halos lahat ng may entries. Kasi dati, yes, aminin na natin.
At mga malalaking pangalan.
Dati kasi talaga kapag alam mong hindi ka nanalo, hindi mo makikita yan. So pag may dumating na celebrity or na artista ng isang movie dumating, alam mo na na, ay, yan ang panalo. Dumating eh. Ngayon, nagdatingan silang lahat. Ate V, Boyet, Sharon Cuneta, Dingdong Dantes, Marian Rivera, Piolo Pascual, Matteo Guidicelli, who else?
Sharon, Dingdong, Marian, Piolo Pascual. Sina Uge.
Sila Ogie. Ayan, si Pokwang wala eh. Si Ogie lang ang nandun. So, napakagandang makita na magkakasama sila. Yun nga lang, parang may kaba ako kung ito ba'y mauulit pa next year, yung ganitong senaryo.
Correct. Kasi baka naman maulit. Kasi hindi talaga naiwasan in every awards night or may ganyang binibigyan award, na-experience natin na may maragang hindi nakukontento, may mga question, etc.
Sana.
Kasi sinasabihin, nababahira ng politika, palakasan, etc.
Naluloka lang ako. Ako panawagan ko to. Particular, ako magiging particular, i-allow nyo ako, patawarin nyo ako.
Bakit?
Sa Star Cinema. Kasi ako ang naawa ako kina Marian at Dingdong kasi parang feeling ko naging biktima sila nung ibang klase ng promo nila na kinondisyon yung ano ng mga tao na ganito, ganyan, ganyan.
Eh na yan. Mga
Kasi kahit hindi ko pa napapanood, ang gaganda ng reviews. Ang huhusay, talagang talagang deserving sila. Ako, doon pa nga lang sa prank ni Marian kay Ivana, talagang kumbinsido, wow, ang galing mong artista, Marian. Pero dahil nga po sa promo, dahil doon sa mga, lalo na nung first day pa lang, hindi naman nila dinouble check, kahit sabi dininay nila yung 100 million, hindi nakatulong eh. Parang ang dating is, ano, sasabay ba tayo sa ganitong klase ng publicity na para pag-usapan lang? Eh, kayang-kaya naman ng mag-asawa dahil sa ganda ng pelikula, di ba? Na pinag-uusapan and everything.
Pero hindi, yung lumabas na fake news na yon na amount na kinita ng first day, wala naman tayong garantiya na ang naglabas nun ay Star Cinema.
Mm. Pero yung denial nila kasi parang sinakyan nila eh. Ang dating sa amin, ang sinakyan nila ng sinakyan para siguro maka-attract pa ng more. Kasi again, babasehan natin yung mga nakalipas nilang entries before na talagang laging silang nagtatap via Vice Ganda's movies, di ba? Eh,
Ako nalungkot lang talaga ako dyan kasi unang-una, hindi naman kasi siya yung Rewind. Ako talaga, personally, dahil napanood ko siya, napanood din ni Dean, napakaganda. Pwedeng sabihin ng mga kamarites, kasi bias siyang si Rose o si Miss Rose kasi close kay Dingdong, kay Marian, oo, nandun na.
Correct, oo.
Pero kung kilala niyo ako, hindi ako yung tipong pupuri or mag-aangat kung alam kong hindi ka angat-angat, mananahimik na lang ako.
Mm.
Yan ang pinaka-least na pwede kong suporta, di ba?
Mm-hmm.
Pero this time kasi napakaganda talaga ng Rewind. Pero parang in a way, nakaka-insulto na talaga wala ni isang award for them.
Mm. Although maraming nominations.
Although, oo, nandun na tayo, hindi naman kami yung juror.
Mm.
Maaaring iba talaga yung panlasa ng juror. So, ibigay na natin. Kami naman po ay sinasabi lang namin, ang naging opinion naman namin after the awards night na ay talaga ba, sobrang inisnab. Para kasing ang dating, parang, oo, parang may apat na ano eh, top
Inis na ba ang dating? Oo, oo.
pictures. Bukod pa dun sa mga special, Gatpuno, FPJ Memorial, talaga ba walang deserve dun sa mga yon?
Oo, oo. Oo.
Kasi napakaganda, hindi naman siya, oh, mawalang galang na, hindi naman siya yung kagaya ng mga past movies ng Star Cinema na ipinapasok sa Metro Manila Film Fest.
Oo, wag muna natin banggitin pero alam, oo.
Hindi na kami magbabanggit, pero I'm sure alam nyo din yan na kung gaano kalaki yung difference.
Oo.
Oh, yun ang ano ko
Yes.
Sa akin naman, in Metro Manila Film Festival, nothing shocks me anymore.
dyan. Actually,
Ay!
that's the truth. That's the truth.
Totoo naman, totoo naman.
Sabi ko, Pagpunta ko pa lang doon, sabi ko, sure naman ako, imposibleng walang surprise to eh. Kasi laging ganyan ang MMFF.
Diba?
May pasorpresa, no?
Oo.
Na boom!
Yung tayo, eto yung na, ano natin na, ito yaman, ito yung magaling, ito, pero ay, hindi.
Iba pa rin.
Laging ganon.
Tapusin natin yan. Basta panoorin yung mga Marites ang lahat ng
Hindi pa, marami pang
Hindi pa.
pelikula. Ano
Marami pang
ano, marami pa mga ibang
pa?
sidelines.
Ano pa?
sidelights, di ba?
Oo.
Kasi pa,
Tapos, Alessandra De
Bisa yung mamadali niya si Diego.
Ay?
Rossi
Oh.
Ayun.
was nominated for Best Supporting Actress, not Best Actress, which is tama.
Best supporting.
Doon naman nakakatuwa naman yung mga jurors kasi tama yung placement nila, di ba? Kasi ang alam ko yata parang ipinresent si Alessandra as lead.
Lead.
Pero ibinaba siya sa supporting
Oo, hindi naman, oh.
Supporting.
na tama naman. Although, hindi si Alessandra ang nakasungkit ng Best Supporting.
Kundi si Miles Ocampo.
Kundi si Miles Ocampo.
Na hindi na-announce nung una.
Oo.
Oo.
Yun, nagkaroon, yun.
<laughs>
Parang may moment doon na something kasi hindi rin naklaro na ilagay si Uge sa best supporting bigla tapos biglang binago nung i-check, Agot Isidro pala, di ba?
Okay na nga sa Agot Isidro pala.
May mga ganon.
At ano ha, okay itong si Kalad Karen. Kasi ang galing niya dahil nakita mo sa kanyang napatigil siya eh.
Kalad Karen, correct.
Oo.
Bago niya i-announce yung winner. Siguro naisip niya agad, paano siyang winner?
Bakit hindi naman binanggit?
Oo.
Eh, wala naman sa nominee.
<laughs>
So, at least, hindi siya
Yes.
Oh, magaling kasi yun eh.
nagpanic.
Oo.
Hindi kagaya ng, hindi yung tipong,
Yeah.
Ay, ano to?
Babanggitin tapos hindi naman narinig doon. But,
mas malaking ano yon.
Kaya kinorek kagad ng favorite natin si Giselle Sanchez.
oh, yun.
Di ba?
Oo, yun.
Si Giselle yun. <chuckles> Oo.
<laughs> Saka may isa pang co-host doon.
Oh, sino ba yun? Di ko kilala.
Si Aisel na naging guest na
Nakalimutan, taga Viva rin.
Eh,
Ah, naging kasi si Hazel ba yun naka-gold?
din natin dito. Yes.
Ah!
Parang, oo, si Aisel yon na kasama ni Giselle Sanchez.
Ah! Kita mo, nakalimutan ko si Hazel, no?
Ayun.
Hazel
Tapos, ha?
Serrano.
Serrano, yes.
Serrano.
Oh, ganda niya kagabi.
Mm-mm. Yun, sa Best Supporting Actress, I love Miles. I love ko yan. Pero tingin ko, deserve din talaga ni Alessandra De Rossi ang award.
Agree din naman ako sa iyo. Kung paanong ako'y mag-a-agree din, patawarin din po ninyo ako na si Piolo Pascual talaga para sa akin ang best <laughs> actor.
Oo.
With all due respect sa iyo, Cedric Juan.
Oo, sige. Kanya-kanya tayong taste, di ba?
Oo, kanya-kanya tayong taste.
Yun.
Oo.
Panoorin nyo. Kasi, yun na nga, maganda, maghusay naman, kaya lang bilang, yun na. JC Santos, nagbongga tayo diyan kay JC Santos sa supporting. Alam mo yan.
Oo.
Siyempre, tayo wala hindi kayo.
Marami naman nagsasabi, deserve talaga ni JC.
Oo.
O, hindi naman natin sinasabing hindi nila deserve, kaya lang
Yes.
Oh, si JC.
yung panlasa lang.
Oh.
And Dingdong Dantes, abangan nyo yan. Dalawa, double nomination. Actor and supporting actor for Firefly. Nako, sa ibang award-giving bodies, panigurado ko dong.
Ako din, sure.
Oo, hindi lang to, hindi lang to.
Anyway, win na win naman ang Rewind kasi in terms of box office, kumbaga parang sinasabi nga, ang taong bayan ang humusga na how they love Rewind. Kasi although wala pang official sa mga nakakarating sa atin, sila yung nagtatap talaga since December 21.
Oo. Oo. Although lahat ng correct. Although lahat naman pinapasok at kumikita.
Although lahat naman ngayon ay pinapasok. Oo.
Ako, saksi ako.
Sure ka?
Yes, saksi ako sa napakaraming mga block screenings namin ng When I Met You in Tokyo.
Ay, sa'yo yun. Siyempre, ikaw yun yung iba.
Eh, yun na nga. Yung, kaya nga sinasabi natin, lahat.
Oo. Sumamention ko?
Ah, na-mention mo nga. Sige nga, there.
Oh, Broken Heart Strip, oh, Gomburza, malakas ba yan?
Kumita naman. Ang Gomburza kumikita naman.
Oh. Oo.
Hindi, kasi wala pang official report.
Pero alalahanin mo, nakakatulong ang mga awards.
Oo. Yeah, pero tingnan natin.
Oo, para ma-curious sa mga tao.
It doesn't follow,
1 or 2 days, 1 or
Yeah.
oh.
2 days, ganon.
<laughs>
At maghuhusga ang sambayanan. But anyway, ako, yung kanilang panawagan ko, sana naman baguhin na ang strategy ng Star Cinema sa pagpo-promote ng ganyan.
Okey na. Oh, sige.
Kasi wag masyadong exaggerated, wag masyadong padding, wag masyadong ganon. Kasi ang tao naman, alam naman talaga, marunong, wag nyo naman ginagawang tanga kami. Kasi alam namin yung maganda, alam namin yung mahusay.
Oo, ay ayaw niya.
Oh!
Sige.
Pero ako, I'm giving them the benefit of the doubt
<laughs>
<laughs>
dito sa lumabas. Kasi lumabas yan sa isang vlog yata
Yun na.
Hmm?
na dinilit din yata. Tapos, si Alessandra pala, na happy siya kasi nga number one.
<laughs>
Kauna-unahan tumayo to, nakita ko. Nung in-announce na yung top,
Oh, ito nanood po sila mga kaibigan.
Oo.
second best picture. Nung in-announce na yon, tumayo na to. Kasi alam na niya, Firefly na, parang ganon.
Dahil alam na niyang niya na. Yes.
Oo, 'di ba?
So natuwa siya at saka sabi niya, at least dadami na ang sinehan namin. Yun ang sabi niya.
Actually, bago pa nag-awards na nadagdagan naman, to be
Nadagdagan nga, 'di ba?
Nadagdagan na.
fair.
O baka madadagdagan pa.
Pero ngayon, mas madadagdagan.
Maraming
Oo.
Oo.
nabawasan, 'di ba?
Marami ba nabawasan?
Oo.
Kasi nadagdag nga sa
Oo.
<chuckles> Kaya nga, 'di ba?
iba. Oo. Pero yung iba pa po, habulin nyo na po, lalo po yung mga medyo nasa tail end. Kasi talagang may ganun eh. May mauuna, may mauhuli.
Oo. Unahin niyo ng panoorin yung medyo tingin niyo, baka maunang
Mawala.
Wala.
Pero hindi. Di ba nung nag-attend tayo ng press con, nag-promise na hindi magtatanggal ng hanggang January 7.
Na hanggang the January 7. Correct.
Oh.
Pero alalahanin natin, January 8, ang dami nang lalabasan ng mga
At
Oo.
movies.
alalahanin natin, hindi natin sure din ng mga theater owners.
'Di ba?
Correct. Kasi nagpapatunog ng aircon dyan at
So, yan.
Oo, oo, 'di ba, unahan.
lahat. Tapos magbabasketball ka sa loob, walang tao.
True. To be safe, eh, unahin nyo na ngayon yung mga medyo delikado.
Yeah.
Oh, yan.
And again, congratulations po sa lahat.
Okey, congratulations sa lahat.
Lalong-lalo na sa iyo, mahal naming Ate V.
At sa mga
Yes.
Oh, alam mo na.
TV, ah.
Uh-huh.
And Brother Bo, yet. Alam mo na.
Yan po ang ating Chika of the Week brought to you by
Associate Director. Amigo
Amigo
Amigo Segurado!
Sigurado!
Segurado!
Isang taon na sila, ah.
Isang taon na po kami sigurado, Bong.
Yes. Pero hindi pa expired yan, ha?
Ah, of course, iuwi ko na yun mamaya dahil
Okay.
September yan.
mamaya mag-i-enjoy pa rin kayo sa pagpasabog din po namin sa Dahu!
Daho!
Ho!